Hello mga loves! Andito ako ngayon sa Water Garden City. Ang ganda lang ng place nila dito. Dito banda patago to ng mga kainan, ito mga restaurant na nakapila hanggang doon sa dulo. Tara't samahan niyo ako. Papakita ko sa inyo ang lugar nila. Dito sa Bahrain, maliit lang naman ang lugar na Bahrain, pero hindi masyado ring mga kagandahan ang mga paligid nila, mga place nila, mga view nila, ganon. Ito mga lokal, magpamilya. Dito, mga restaurant na yan na nakapila. Eh, pakita ko sa inyo hanggang doon sa dulo. Tara, bilisan natin, samahan niyo ako. At dito, pwede kang magtambay, mag-selfie. Yun, yan, bakanteng lote. Siguro gagawan pa nila ng mga ano-ano pa dyan, mga pagkainan o mga style ganon. Yun, ang yate nila. May dalawang yate na gusto mong sumakay, magbabayad ka syempre. May entrance. Yan, may mga konti-konti. Kung basta sa Pinas natin may mga souvenir. Dito ka bibili. Mga pambatang laruan lang yan. Ayun. Ayun. Tara, doon tayo sa dulo.
At nakakita nga ako ng flag nila dito mga loves. Ang cute lang ng hugis, diba? Hugis heart. Watawat nila, flag nila dito sa Bahrain. O, posing-posing muna si Inday dahil minsan na lang to. At first time ko nakapunta dito, kaso madilim nga lang. O, diba? Pak! Posing muna. Pun-, ah, dalhin ko kayo dito sa ano. Punta naman tayo doon sa may Jerusalem style nila. Na may Jerusalem na lutuan pala ng bread. O. Mas maganda sana to pag maliwanag mga loves. Kaso nga alas nuwebe na ng gabi, alanganin na rin. At next time, dalhin ko kayo ng mas maliwanag pa. O maaga-aga naman para makita nyo talaga ang buong lugar.
Diyan ka lang. Wow! Ang ganda ng parang ano, Jerusalem. Di ba? Ang cute. Parang sa Jerusalem. May kawali, luto-luto. Kawali, ayun. Kawali. Tapos parang bread, lutuan ng bread. Tapos ito, duyan. Ayun, may boat. Boat sila na para yate, ganon, na maliit. Tapos, dyan pala stick. Yun na, kalesa. Diba sa Pinas may kalesa tayo. Dito sa Bahrain meron din silang kalesa. Kaso, kailangan mo magbayad para makasakay ka ng kalesa.
Ang kalesa natin sa Pinas ay may kabayo. Ang kalesa naman nila dito ay walang kabayo. Pero umiikot to mga lalabs. Next time, pag maaga-aga, yung maliwanag talaga, isasakay ako dito. Gusto kong sumakay dito. Tapos iikot-ikot ko kayo kasi pumupunta to sa highway.
At yan kasi na time is alanganin na nga sa oras, hindi na ako sumakay at wala pang budget, medyo kinulang. Kaya next time na lang pag may budget na at mas maliwanag. Yun ang plano ko next time. Para naman makita nyo rin ang lugar ng Bahrain kahit hindi naman gaano kagandahan talaga ang Bahrain. Pero at least nalibot ko kayo, di ba? Ayun, thank you for watching.